Magandang magandang umaga mga kasabong kagala. Uh, kamusta kayo? Tayo ngayon sa manukan natin. Uh, ito, tinutulungan tayo ng partner ko na maglinis sa manukan. So napaka-importante na to, no, na malinis. At syempre napaka-importante din na yung partner nyo, tinutulungan kayo na maglinis sa manukan. Mas malapit ang swerte pagka kakampi nyo yung partner nyo. Tandaan yan, uh, napakagandang tip niyan. Ayan, ayan siya. O, kamusta ka naman? Hello!
Hello!
<laughs> So ito, pawis na pawis na tayo. So, sobrang pawis na. Linis-linis muna kami. Uh, kita, kita tayo mamaya para sa mga iba't ibang tips, no? So, have a good day mga kasabong kagala. O, kaway ka naman. Para wag mo iparta, wag mo iparta pagod ka. <laughs> Wag mo iparta pagod ka. Kaway ka naman. <laughs> Ayan. Medyo malinis-linis na. Malinis-linis na yung manukan natin, no? Kaya na, galing kami sa loob. Medyo mabato lang, pero wala na yung mga ano, mga dahon-dahon. Kasi ang dami natin puno, no, nakapaligid sa atin. Kaya talagang makalat. Makalat yung mga dahon. Pero ayan, medyo malinis-linis na. Ayan. Ito, dinadampot ko na lang to para ilagay sa sako. Ito na yung mga nakakuha natin. So, ang dami na. Ito yung mga white natin, no, na winning line. Ito yung original natin, no, na galing kay Mister Biboy Enriquez sa Firebird. So yun yung pinagmulan ng ano natin, ng white Kelso natin. Ayan sila. At ito naman yung pag napanood niyo yung laro nito. Sobrang galing. Nakakabilib mga kasabong kagala. Bali anak to nitong ano natin, nung galing kay Mister Biboy Enriquez na white Kelso. At ito rin, no, uh, sa Cainta rin to, sa Cainta Fair Center. Si Sota. Sota yung kaliwa niya. So, <clears throat> pinapagaling din natin to. Pero baka palugulin na rin natin. Sota kaliwa. May number pa sa paa. <laughs> Hindi pa nabubura. Ito naman yung isa natin, no. Sa Baras naman to. Nakaisa naman to sa Baras B C C Amusement Center. Ayan.
Yan yung partner natin, nagbawalis pa ng sipag. <laughs> So medyo malinis na yung manukan natin. Kahit backyard tayo, no, mas minamabuti natin na malinis yung ano natin, yung bakuran natin. Ayan. Stag. Bigay sa atin ni Boss Inco na galing sa Boso-Boso, Antipolo City. Straight comb. Lemon, lemon blood. Na yung materyales, materyales original galing kay Mister Jepoy Punsalan ng Sabong Tambayan. Ito siya. Guwapo. <laughs> Ayan siya. Medyo malinis na, no? Ito, dami na namin na ano, nawalis. Grabe. Sobrang ano, ng mga dahon. Naglalagas yung nara. Na, nara yan. Uh, naglalagas siya, no? So, napakadami na. Ang dami na namin nawalis. So, iniipon lang namin. Lalagyan namin sa sako. Yan, sobrang, yan, magiging bundok na to. <laughs> Bundok ng mga dahon. Ayan na, dami na. Sobrang dami. Ito pa isa, no, na white natin. Ito, mahusay din to, mga kasabong kagala. Napakahusay din ito. Talagang pit out siya maglaro. Medyo bata pa kaya hindi pa natin na isasalang. Pero isasalang din natin to. Medyo pinapagulang lang ng konti. Pero hindi natin siya eh, ano, palulugunin. Isasalang na kagad natin siya bago siya maglugon. Yan pa siya. Ito yung gray natin. At ito rin isa natin, no, na sa Cainta pair center din. Yan, ito nagbigay sa atin din to ng ano, ng championship. Uh, pero two hits lang naman. Pero napakalaking bagay na rin, no, kahit two hits. Kahit sabihin natin two hits lang yun, mahirap na rin lumusot ngayon dahil sobrang gagaling na talaga ng mga manok. Ang dami ng magagaling na handler. Ang dami ng magagaling magkondisyon at ang dami ng magagaling mag, ano, magmanok. Kaya napakasikip na ng labanan talaga ngayon. <laughs> Ayan siya. Nagbabalis pa rin. Ako, nagbibideo, siya nagbabalis. <laughs> Sipag na. <laughs> Kaya nga daw.
Naku, yung ano mo.
Ayan, yaman siya, yaman na yan, yaman na siyang ano, yaman na yan. Uh, yaman na yung kahigin niya yan. Exercise na rin sa kanya. Pagkatapos na, mag-asawa din magkakahig-kahig yan. Uh, tour ko pa kayo sa iba nating mga ano, stags dito. Iba nating mga alaga. Ito pa yung isa. Yan.
Ayan, medyo bata pa din, may palong pa. So, batang-bata pa rin, no? Ito, naka-schedule na to. Baka isabay na lang din natin to dun sa white natin, no? So, yan. Batang-bata pa rin, bata pa rin ang itsura. Pero lahat ng isinasalang natin ngayon, puro bata. Wala pa tayong sinasalang na naglugon. Puro mga stags lang, no? ten months. ten months to eleven months. Yung mga sinasalang natin. Ito, ito rin yung ano. Kung sakaling matuloy yung three hits, ito, pati ito. So, tatlo sila nung puti na pinakita, pinakita ko kanina. Ayan yung mga isasalang natin sa three hits. Meron pa tayo dito. Banderahan na wine red. At meron tayo dito sa loob ng ano natin. Ng brooder, ginawa muna natin ano, uh, fly pen. Although man, mababa lang, no. So, ayan, kinokondisyon din natin to. May ilaw na din dito, no, para masanay din talaga sila sa ano, sa ilaw. Yan, malakas ang ilaw na yan. So, pag sa gabi, binubuksan natin yan. At sa madaling araw, para nasanay na rin sila sa ilaw. Mahalaga yan, no, yung ilaw, no, sa gabi at madaling araw. Pero usually talagang sa madaling araw, para hindi napupuyat yung manok. Mas maganda talaga na may ilaw. Sinasanay nyo sa ilaw. At kung makapagbitaw din kayo ng gabi or madaling araw, napakaganda mga kasabong kagala. Lalong-lalo na yung mga mga backyard na kagaya natin, no? Na kagaya ko. Para hindi naman tayo nadedehado pag dating sa conditioning. Okay na yung paligid natin. Medyo malinis na. At ayun yung partner natin, naglilinis pa din. <laughs> Nag-aawalis-walis pa rin. So ayan, medyo malinis na mga kasabong kagala. Maganda na yung paligid natin.
So mamaya ulit mga kasabong kagala, ah, tulungan ko lang siya ulit mag, ano, magwalis. Isasako na namin itong mga dahon na sobrang dami. <laughs> So later ulit.